So what's up, guys? So good morning. So ayan po tayo ngayon ay magpapalipad po tayo ng saranggola. So kasama natin yung ba tayo dyan. Dala-dala niya ang saranggola. So magpapalipad tayo doon, guys. What's up? So balik muna tayo dyan sa kan. Bye. So what's up, guys? So nandito na po tayo sa papaliparan ng saranggola. So ayan po ang place, guys. Sobrang lawak po yan, guys. At yan yung kasama ko ngayon. Oy. Papalipad tayo ng saranggola. So ayan guys, meron pang isa, guys. Nagpapalipad siya ng saranggola. So siguro hindi makalipad kasi walang hangin. So ngayon guys, kami na naman magpapalipad ng saranggola. See guys, see you. So guys, nagbabalik na tayo. So ayan yung mga saranggola namin, guys. Oh. Sobrang lipad na lipad. Guys, ayan guys. Ayan guys. So guys, ayan kami guys. Andito si Chokoy guys at si Jovan. So ayan guys, yung kasama natin. Ayan guys. So, ate guys, dito tayo. Ayan. So ayan guys. So pauwi na po kami. Kasi kain muna kami. Kain muna bago ang palipad. What's up? Thank you guys. Bye bye.